Ang aking lotus naman ay nagblubloom na siya.
Super ganda na ng bloom ng aking lotus. Ganyan siya. It takes time na mag-bloom siya ng full bloom. And ito lang yung hindi lang ito, pero dalawa na silang nag-full bloom. Ayan oh. Itong mga nauna na kasi na mga nag-dry na, hindi sila nag-full bloom kaya nagtataka ako. Siguro nakapag-adjust na sila. Ayan siya oh. Ganito ang kulay niya oh. Ang ganda niya, di ba? Full bloom na yan siya. Pero yan ang hindi pa siya nagiging lotus nuts. Hindi ko alam kung bakit. Kasi nga daw siguro sa environment. Nag full bloom siya pero yung mga unang mga bulaklak niya hindi. Ngayon lang siya nag full bloom. Tapos, pero yung nuts hindi. Ganyan. Ito lang yung lotus ko dito sa aking terrace. Ayan siya. Dati yung isang variety yung kinuha ko. Yan. Tapos pinalit ko ito. Namatay kasi yung si purple. Hindi ko alam kung bakit. Ngayon parang magtatagal siya kasi naka-adjust na. Ay, kailangan ko palang lagyan na ng tubig.
Yan. 2, 3, 4. Tapos ito na yung patay na. Ito na yung papatay pa lang. Ganda ng aking mga lotus.